Pinangunahan ni Senator Ramon "Bong" Revilla Jr. ang pamamahagi ng tig-2,000 piso na tulong pinansyal mula sa Department of Social Worker and Development o ng DSWD sa nasa humigit kumulang sa 4,000 benepisyaryo sa bayan ng San Antonio, Nueva Ecija nitong Biyernes, August 16, 2024. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng kagawaran ng DSWD sa pakikipagtulungan ni na Senator Ramon "Bong" Revilla Jr. at Mayor Arvin Salonga. Kabilang sa mga naging benepisyaryo ay ang mga Persons with Disability o ang PWD, Tricycle Driver Association, Senior Citizen at mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan. Masaya naman na tinanggap ng mga kababayan nating Novo Ecijanos ang halagang 2K assistance na magagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Si Tatay Antonio Reyes, 61 anyos, tricycle driver, residente ng Barangay Lawang Kupang, San Antonio, Nueva Ecija, ay isa lamang sa nakatanggap ng halagang 2,000 pisong assistance na kung saan ito ay malaking tulong para sa kagaya niya na isang tricycle driver. Aniya, ito ay kanyang gagamitin para ipambili ng pagkain ng kanyang pamilya. Gayun din si Grace Ann Gonzalez, 22 anyos, estudyante, ay tumanggap rin ng 2K assistance mula sa kagandahang loob ng pamahalaang bayan ng San Antonio sa pakikipagtulungan pa rin ng DSWD at ni Senator Bong Revilla Jr.
Malaking tulong kasi ilang araw na napapasok, pumapasok kami ng pag-aaral. Malaking bagay sa amin yun.
Ganito, di ba? So, kailangan
Kaya nagpapasalamat kami kay Sir Bong.
Malaking bagay po sa amin ito natatanggap namin. Malaking tulong po ito kasi po, so since graduating na po, marami pong project sa school na kailangan asikasuhin. Kaya po malaking tulong po ito.
Samantala, hinggil sa umuugong na issue ng no permit no exam policy ay ipinaliwanag naman ito ni Senator Bong Revilla Jr.
Regarding doon sa no permit, no exam policy, hindi na po pwede yung kapag halimbawa hindi pa fully paid yung tuition fee, tapos hindi papayagan makapag-exam, eh bawal na po yun. Kaya ngayon ay malaking tulong po yun sa ating mga kabataan. Dahil minsan napapahiya eh. Pagka napahiya yung mga bata, ayaw na pumasok ulit sa eskwelahan. Kaya nakapag-akda tayo ng ganyang batas, kaya ito napaka high impact sa mga estudyante natin at sa mga magulang. Although kailangan pa rin nila bayaran yung ano, no, yung tuition fee, pero makapag-exam na sila. At saka yung nasa mga top 10 na natin mga honor students natin, kakaroon na rin sila ng ano, libreng entrance fee. So yan, may batas na rin tayo yan.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.